Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang executive order na nagtatakda ng floor price para sa palay ngayon lamang October twenty-five, twenty twenty-five. Ayon sa nilalaman ng Executive Order Number one hundred Series of twenty twenty-five, na ito umano ay naglalayong protektahan ang mga lokal na magsasaka mula sa pagbaba ng mga presyo sa farm gate at tiyaking makakatanggap sila ng patas na kita para sa kanilang mga ani. Inaatasan naman ang Department of Agriculture na tukuyin, itakda at regular na isaayos ang minimum na presyo para sa pagbili ng gobyerno ng palay. Tiniyak umano na ang floor price ay nakatakda upang masakop ang mga gastos sa produksyon ng mga magsasaka na magbigay ng makatwirang kita, lalo na sa mga peak season ng anihan kung kailan karaniwang bumababa mga presyo dahil sa sobrang supply. Inuutusan din ng Executive Order Number one hundred, uh, Series of twenty twenty-five na bumuo ng mga steering committee na binubuo ng ilang ahensya ng gobyerno upang tumulong sa pagtatakda at pagpapatupad ng pinakamababang presyo. Kabilang na dito ang Department of the Interior and Local Government, Department of Trade and Industry at ang National Food Authority. Ayon pa kay P B B M, ng executive order na ito ay isang napapanahong interbensyon ng gobyerno na idinisenyo upang magbigay ng katatagan para sa mga magsasaka ng bigas at matiyak ang katatagan ng sektor ng agrikultura sa bansa. Muli po, manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita dito po sa ating F B page at ang ating pong YouTube channel. Ako po ang inyong lingkod, Mar Raro po, at your service.